High tide. Dito lang kami maglakad-lakad sa tabing dagat. Kahit malamig ang weather. It's a small town here in, what is it? Oh, ano nga? I forgot the <laughs> ano, the place name. I forgot. Ayan, small town lang siya. Very quiet. Maglakad-lakad lang tayo yan. Dito tayo, bababa tayo. Medyo pababa siya. Tapos later naman pataas. Yun ang mahirap. Madali lang pagpababa. Mamaya, mahirap pag paakyat kasi masakit sa binti. Masyadong steep. Ayan siya, sa ano siya, oh. Ayan lang tayo. Masyadong ang layo na nila, oh. Naiwanan na nila ako. Ayun na sila, oh. Isu-zoom natin. Daddy! Wave! <laughs> Ang layo na nila ay. Grabe. Kaya ano na nga tayo. Tingnan mo, lalakarin natin. Oh, masyadong steep down. Ayan. Ayan lang. Pasensya na, masyadong maalog. Kailangan mag-ingat eh kasi hawak ko yung video. Baka pag nadulas ako dito, talagang dire-diretso ako sa baba. Gugulong talaga ako. Napakatarik. <laughs> Kaya dahan-dahan tayong maglakad. Wala pa naman silang hagdanan, kundi siya talaga flat siya. Tingnan natin kung merong hagdanan. Pero ito talagang akyatan is paano siya? Yung flat siya na daan. Kaya pagka ika'y nadapa, siguradong ika'y gugulong pababa. Ayan. Ayan yung mga alon, guys. Ayan lang ang ating video showing you the ano, the beach look like today. Aray, sumakit ang binti ko dun ah. Tingnan niyo yung mga cliff, oh. Ang tataas. Yan ang mga cliff, ang tataas. Tayo.
Ito naman tayo sa pang ano natin. Lakad-lakad lang tayo sa tabing dagat. Ayan, ang lalaki ng...
All the rocks behind you.
Yeah?
That all comes from up there, where through the car park or something.
This one?
All that behind you.
This is where the one that they removed the people? Or no? They get landslide here?
Oh, that's coming up, but this happened just recently. All the rocks behind you, where was like car park and everything, all the concrete.
Yeah.
That all comes from up there.
Look at... Oh, diba? Look at that. Dito lang tayo. Nakaka-relax talaga ang ano ng ang dagat. Ayan, oh. Medyo malamig, pero carry na. Naka winter jacket naman. Lakad-lakad lang tayo dito.
Don't walk in the mud, don't walk in the mud.
<laughs> You know, I was just saying when I'm vlogging it going down, I said I need to be careful not to <laughs> slip because I'm probably gonna go round, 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 right the bottom.
You want to go down.
Yeah, I'm gonna be rolling down the bottom, so I need to be careful.
Like 1, 2, 3.
And Isabella is enjoying as well.
Yeah. You're not coming You're not going to listen to me, are you?
Hold, Daddy. Ayan lang tayo. Mataas ngayon is high tide. Itong beach na to is ideal for ano, dog walk kapag meron kang dog or yung exercise na din.
Uh-oh.
O morning exercise walk or not even morning, just all day. But now it's a winter time, it gets dark so early, so yeah. Ayan lang guys ang ating video. Ayan. What are you doing, Daddy? <laughs> Ito yung dalawa, oh. Hindi ko alam kung anong mga pinagagawa. Can you wave, Isabella? Wave, wave, wave. <laughs> Go wave.
You wave.
<laughs> Are you gonna swim? No? It's cold? Come on, sweetie. Medyo mabato, ah.
People building over there. Wow! Very wow, right over there. Kind of fossil, well, fossil. What you call it? Where the stone where they've been using to cut things for timber now.
Well, why do you go for the biggest thing you can carry?
Come on, Isabella. <laughs> She's struggling. <laughs>
Come on, love. Little Miss Explorer. Come on, Dora.
Dora! Yan, naakyat na tayo sa taas ulit. Good luck sa ating mga legs.
It's actually really good.
Ang lamig. Kaya ang ating ubo at sipon ay hindi mawala-wala kasi <laughs> lagi tayo sa galaan, guys. Itong beach na to is mabato. Ayan. Ha? <laughs> Bye-bye! Isabel, bye-bye! Bye! We going! Hindi pala sumusunod sa amin.
Bye, Isabella.
Isabella, come on! We going now! Back, come on!
Isabella.
Isabella! Mahal.
Right. We're in the park, right? When you come. We will come for you.
<laughs> Look what they made this stone.
Oh, yeah. Uh-huh.
Ang dami, ang lalaki ng bato.
You see all these when you go up in the mountains and stuff like that.
Yeah.
When we get Bye, Isabella.
Oh my God. Where is he now? I cannot see.
Isabella.
Ayaw umalis ng bata.
Isabella.
Pick her up, mahal. We're gonna be here forever.
She's the biggest one she can find.
<laughs> Yan lang ang ating video. Walang mai-video. Kundi ang alon. Pakinggan mo ang alon. Ang hampas sa dalampasigan.
Akyat na tayo doon. Ito yung mag-ama nandun pa. Lakad tayo pag medyo maalog kasi naglalakad. Maraming bato kaya kailangan tingnan yung daanan. Sus, pataas. Oh my God. Grabe. Akyat dito. <laughs> Sacrifice talaga. Ay, may nagfi-fishing doon, oh. Ang galing. <laughs> May makuha kayang fish. Ayan, ah. Maganda din, maganda siguro dito pag summertime. Nood lang tayo ng alon. Guys, tingnan mo kung gaano katarik ang ating aakyatin pabalik sa car park. Aha, good luck sa legs. Oh, exercise talaga yan. Aha, aha. Ayan. Ang ganda dito, tahimik. Alon lang talagang maririnig. Ayan ang mag-ama. Masyadong maalon. Actually, hindi siya ganun kalamig. Malamig pero hindi talaga as in super lamig. Mamayang gabi to malamig. May nagpi-fishing doon. Puntahan natin. Baka mayroon naman silang makuha. Ayan ang ating lalakarin pa uwi. Diyos ko po. Good luck. Meron silang nakukuha dito. Ayan. Yan lang ang ating video for today, guys. Ang alon sa dalampasigan. Pagmasdan ang alon sa dalampasigan. Ayan.
<laughs> Why are you covering your eyes?
You doing binoculars then?
Is it binoculars? <laughs> You're gonna get wet.
Splash.
Woo! <laughs> Isabella, come sweetie. Yes.
Oh.
Woo.
Yeah.